So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa inyong lahat. Andito naman po tayo para sa panibagong video. Siyempre, usapang ibon. Ako nga pala ang Bicolanong mag-iibon, Alex Aviary Official TV. So ang pag-uusapan nga po pala natin ngayon mga kaibon is tungkol sa parakeet. Kung maglilimlim pa ba yung hen na parakeet kapag nakawala or namatay yung cock o yung kanyang kapares. Kaya kung gusto mong malaman, panoorin mo hanggang dulo siyempre. So ayun, bali gagawan ko to ulit ano mga kaibon ng panibagong content kasi last month ginawan ko na nga ito ng ano ng content yung ano kasi yung isang pares ko dito ng Albs, yung African Lovebirds. Eh nakawala yung ano noon, nakawala yung cock. Tapos nung time na yun na nakawala yung cock, naglilimlim yung ano yung kapares na hen. Buti na nga lang nagpatuloy pa rin siya sa ano sa paglilimlim. Kaya sa ngayon may isang inakay diyan. Bali ano sana eh, bali tatlo, kaya lang siyempre hindi kinaya nung hen na masustentuhan sa pagsubo, sa pagpapasubo doon sa ano sa mga inakay. Kaya wala rin naman tayong oras para mag hand feed ano para matulungan yung hen. Eh namatay yung dalawang inakay. Sa ngayon may isang inakay siya ngayon na natitira. So bali ngayon ulitin ko ito mga kaibon ano nagawa ng content kasi may nangyari dito sa ano sa aking aviary na hindi natin inaasahan ano. So yung pinaka iingat-ingatan ko dito na isang pares na budgie. Kung nakikita nyo yung mga shorts video ko sa aking channel, yung kulay green na budgie. So hindi natin or hindi ko alam ano kung anong nangyari kasi kahapon, maghapon hanggang ngayon man na maghapon is wala ako dito. Kaya hindi ko alam kung anong nangyari doon sa ibon. Bali nakita ko na lang nung nagbukas ako doon sa nest box. So ayun, namatay na doon sa loob ng nest box yung ano, yung cock na ano na budgie.
May ano sana siya eh, or may limang itlog sana yung kapares niya na hen. Bali, lagpas 1 week na na naglilimlim. Kaya nga sinilip ko sana kanina yung ano, yung itlog kung may napisa na ba or kung fertile ba yung mga itlog. So, pagbukas ko, yun yung nakita ko dun sa ano, sa cock. So, wala tayong magagawa ano mga kaibon kapag ka ganun. So, sa tanong po ano na kung maglilimlim pa ba yung hen o magpapatuloy pa ba yung hen sa paglilimlim kapag ka nakawala or namatay yung kapares na cock. So, ang sagot ko po dyan, no, mga kaibon, is depende po yan dun sa ano nyo, sa mga ibon, or depende po yun sa ibon natin na ano na inaalagaan ano, kasi may mga paresan kasi tayo na magagaling din naman talaga maglimlim, and then may mga paresan din naman tayo na mga mahihina maglimlim or medyo tinatamad maglimlim. So sa ngayon mga kaibon, yung nandito sa akin na ano na naglilimlim na hen na budgie, kumbaga inoobserbahan ko pa no kung ipagpapatuloy niya pa yung paglilimlim, kasi hanggang sa ngayon is lumalabas lang siya kapag ka kumakain, tapos pagkakain niya, pasok siya ulit, inuupuan niya ulit yung mga itlog niya. So hindi ko lang alam ano kung magpapatuloy siya sa paglilimlim. Sa mga ganyang bagay ano mga kaibon, ang gagawin natin dyan, siyempre kung magpapatuloy ano na maglilimlim yung hen, obserbahan po natin hanggang 18 days. Ngayon, kapag ka 18 days na no, tapos kapag ka binuksan mo yung nest box is wala pang napipisa, mas maganda nun na i-egg candling mo na yung ano, yung mga itlog niya para makita natin kung ano, kung fertile ba or infertile. Ngayon, kung wala ka namang ano pin light na pang egg candling, pwede rin yung ano, yung cellphone. Kaya lang bago ka hawak dun sa itlog, hahawakan mo na ng patuka ng bird seeds, tsaka mo hahawakan yung itlog. Or kung ayaw mo naman, ayaw mong galawin yung itlog, antayin mo yun ng ano, mga 21 days hanggang 21 days. Kapag ka lumagpas doon, na hindi pa napipisa, malamang hindi yun fertile or baka namatay yung mga ano, yung mga magiging inakay sana doon sa itlog na yun. So ngayon naman ano, kapag ka alam mo or nakita mo na pinabayaan niya na yung ano, yung itlog, Kung hindi niya na inupuan, so ang mas magandang gawin natin ng mga kaibon, kung may mga paresan kayo na may kumbaga magkakasing edad lang ng mga itlog ng ano na yon, ng paresan na yon na namatay yung kapares, ipalimlim, kumbaga ipa-poster na lang natin doon ano sa mga paresan natin na may mga itlog. Pero siyempre ang gagawin natin noon mga kaibon, bago natin siya ililipat, i-candling muna natin sila ay yung itlog para sigurado natin or sigurado tayo na fertile yung mga itlog. Ang pag ano nga pala nun mga kaibon, ano, pag egg candling, mga at least mga 1 week man lang, kasi may mga ugat-ugat na yun dun sa loob ng itlog. Makikita na natin na kung fertile or infertile. Kapag ka clear yung itlog, possible po or ano po yun, posibleng infertile yung itlog. Kaya wag muna pong ipa-poster dun sa pagpapaposter mo na parisan. Kung may magtatanong po ano na kung pwede bang lagyan ng panibagong kapares na cock yung hen. So ang sagot ko po doon is hindi po pwede na bigyan natin ng panibagong kapares ulit habang naglilimlim. Kasi ang mangyayari po noon mga kaibon, yung focus ng hen na naglilimlim mapupunta doon sa cock na ibibigay natin o ilalagay natin na kapares. So bali, yung itlog na ano na nililimliman niya, mapapabayaan na yon. Kasi nga dahil na doon sa ano sa ibibigay natin o ilalagay natin na ano na kapares. So kapag ka ano mga kaibon, mas maganda na bigyan natin ng kapares kapag ka yung mga inakay niya is medyo mga malaki na yung mga o yung malapit ng lumabas dun sa ano sa nest box. So ngayon naman ano mga kaibon, halimbawa nag egg candling kayo ano nung mga itlog. Tapos kapag ka na sigurado na natin ano na infertile pala yung mga itlog, tanggalin na natin yung ano yung mga itlog na yon. Pwede rin na yung hen na yon na ano na namatayan ng kapares, pwede rin na ano pagpahingahin muna natin sa breeding. Lagay muna natin sa flight cage or sa ganitong cage ng mga malalaki para kumbaga ma-relax din naman siya, mapagpahinga natin siya sa breeding. Ngayon naman kung may mga paresan kayo na ano pwede nang i-breed, yun na lang yung Ilagay nyo dun sa breeding cage pansamantala na para hindi naman masayang yung panahon sa pagbe-breed natin ng ibon. So, bali, ipapakita ko lang sa inyo, no, mga kaibon, yung parisan natin dito na namatay yung cock. Bali, hindi ko pa nga tinanggal yung ano, yung cock. Bali, ngayon ko palang tatanggalin. So, hanggang ngayon, naglilimlim pa. Inuupuan pa nung hen. So, ayun. Ayun yung cock, yung kulay green. Tapos ayan, may lima siyang itlog. Or anim nga pala yung itlog niya. So hindi ko muna gagalawin yung itlog. Bali, tatanggalin ko lang muna yung ibon na namatay. So sayang ano mga kaibon, ano, yung parisan na to. Kung makikita nyo mga kaibon or kung nakita nyo na yung mga shorts video ko, yan yung palagi kong ina-upload. Yung kulay green na yan. So bali tatanggalin ko muna no mga kaibon. So ayan, iyan na siya mga kaibon, no. Ito na yung ano, yung ibon ko dito na cock. So sayang lang ano kasi budget sana to eh. Hindi po ito yung normal kit lang. Ayan, sayang. So yun lang po ano mga kaibon, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe ano sa aking channel, pa-subscribe na lang po ano sa aking channel para kumbaga mas lalo pa po tayong ganahan na mag-upload or gumawa ng iba pang mga video patungkol sa pag-aalaga ng ibon. So God bless po ano sa inyong lahat mga kaibon. Happy birding pa rin kahit na sabi ko nga is may namatay naman na ibon dito sa aking aviary. So ganun talaga. So yun lang po. God bless po sa inyong lahat.